So mga kabuknay, meron naman tayo share sa inyo na Honda Click 125 na bigla lang umingay yung kanyang makina. So dinala sa atin to kahapon. So ngayon natin magagawa kasi busy tayo kahapon. So paririnig ko muna sa inyo yung problema ng Honda Click 125. So ito na mga kabuknay yung Honda Click sa atin na dinala, yung bigla lang daw umingay. So parinig ko muna sa inyo yung naging problema sa Honda Click. So ayun, pandarin muna natin.
Damn!
So ang ginawa nito ng nung sa may-ari, pinaubaya lang sa bayaw niya, ito nang nangyari. So bigla lang umingay daw yung makina. So alamin natin mga kabuknay yung naging problema sa makina niya. So kalasin muna natin yung makina, iwalay natin sa kanyang chassis. So mga kabuknay, ito na, nakakalas na natin doon sa kanyang chassis yung makina ng Click 125. So bago natin umpisa mga kabuknay, shoutout pala kay BG Codera. So saka kay Michael Tangpos. So shoutout sa inyo sir. Maraming salamat sa tiwala nyo. At ito na, umpisa na natin yung Click 125. Kalasin yung makina. Check muna natin yung oil kung mayroon pang oil sa kanyang makina. So kalasin ko muna, tanggalan ko muna ng oil. Check natin.
Why?
So dito sa kanyang makina, wala na akong napansin na langis. So ito na lang yung tumulo. Ayan, check natin, buksan natin yung cylinder head. Check na rin natin kung ano naging sira dito sa kanyang makina. Sa sobrang ingay. So ito na yung langis niya. So tanggalin ko muna yung cylinder head. So yan guys, dito sa kanyang cylinder head, napansin ko yung locker arm niya. Ayan o.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So check natin kung hindi nasira yung kanyang cylinder head yung sa may pin banda. Kasi nagkukulay kukulay talong na. Tsaka ito yung bearing niya. So pakita ko muna.
Baliw.
Ito yung nangyari sa kanyang click na ubusan ng oil. So kalasin ko muna, tanggalin ko muna yung cylinder head para ma-check pa natin yung ibang sira na sa kanyang makina.
Ano kaya yung pansin sila, Jess?
Ha?
Pencil?
Nang.
So yan guys, nakalas ko na yung tornilyo dito sa may kanyang cylinder head. So tanggalin natin cylinder head. So pakita ko na sa inyo yung nangyari sa kanyang Honda Click. So napabayaan. So mga kabuknoy, napapansin mo talaga yung Honda Click na wala talagang oil. So tuyong-tuyo talaga. So at saka yung locker arm niya, papansin nyo, lumiit na siya yung kanyang stick bearing. So tanggalin ko muna yan para makita natin ng buo yung kanyang locker arm. So tanggalin ko muna yung block. Yan, tanggalin mo yung guide. Tring! So dito sa kanyang cylinder block, magpapalit na rin tayo guys. So palitan na rin natin yan. At saka i-overhaul na talaga natin tuluyan. Pati na check natin yung side bearing sa kanyang sigunyal. So ayan, tanggalin ko muna yung sa may locker arm. So yan guys, nakalas ko na ibang tornilyo dito sa kanyang locker arm. So tanggalin natin yung pin. So dito napansin ko sa kanyang pin para nag-stack up na. So hindi na siya gumagalaw. So tanggalin ko muna yung camshaft. So nagkulay tarong na rin at saka sirang-sira na yung bearing sa kanyang camshaft bearing. So kalasin ko muna. So yan guys, napatanggal natin yung pin. So napansin niyo yung bearing. So dapat ganito yung bearing niya mga kabuknoy. Ayan. So anong nangyari sa isang bearing sa may locker arm, yan na. So tanggalin natin yung camshaft. So yung camshaft napansin ko rin sa kanya, nangintab na o nagkulay talong na mga kabuknoy. So magpapalit na rin tayo nito kasi sira na yung camshaft niya. So babaguhan na rin natin to, yung kanyang camshaft. So check na rin natin yung pin kung hindi na naging kalog o hindi na sira yung kanyang cylinder head pin. Tsaka valve guide, papalit na rin tayo. Yan, ito nangyari sa sa napabayaan na oil. So engine valve, papalit na rin tayo, valve guide, camshaft, locker arm. Yun ang mga papalitan natin. So kalasin ko muna, i-overhaul ko muna yung makina.
So yan guys, so kung mapapansin nyo dito sa may bandang panggilid niya, grabeng alikabok na. So talagang hindi siya mini-maintenance. So ito talaga nangyari. Yan oh, kahit sobrang dragging na, kahit sobrang alikabok or wala nang langis, wala siyang ano, wala siya talaga ano, kasi iniwan lang talaga itong motor sa kanyang bayaw. Yun ang nangyari. So yan guys, nakakalas ko na yung sigunyal. Ito na yung sigunyal niya. So magpapalit na rin tayo yung piston ring niyan, tsaka piston. So check na rin natin yung side bearing niya kasi medyo magaspang na. Tsaka yung itsura ng makina niya, ito na nangyari. So dito sa halagang 220 na langis, so ito uuwi ng ano, malaking gastos ito mga kabuknoy. Dahil dito napabayaan ng oil yung kanyang makina. So ayan. So mga kabuknoy, bali asimbol na natin yung Honda Click na natuyuan. Ito na. Yan ang parts niya, nahugasan ko na rin. So ito na yung mga pyesa natin na binili. So bumili na tayo ng cylinder block. So bago na rin, original na rin binili natin, yung Honda na mismo. Ayan guys, so ito na. Ito na yung ating piston ring, valve guide, dalawa, napalit na rin tayong valve guide. Ayan, valve guide, rocker arm. Ayan. Piston. So ito na yung piston natin guys. Ayan o. So original na rin, lahat ng kinuha natin original, camshaft at saka side bearing. Ayan. So ito na yung mga pinalitan natin, yung camshaft, rocker arm, side bearing dalawa. So ayan, napalit na rin tayo. Tsaka yung piston. So ayan, palit na rin tayo mga kabuknoy. So ang gagawin natin ito, asimbulin na natin, bubuhin na natin yung makina ng Honda Click 125. Ayan. So mamaya tayo na rin magpapalit ng ano, valve guide. Tayo na mismo ang gagawa ng valve guide. Ayan, tayo na rin magpe-press niyan. So asimbulin ko muna yung buong engine ng Honda Click 125. So yan guys, naikabit ko na yung cylinder block. So palitan muna natin ng valve guide yung ating cylinder head. Yan. Palitan muna natin ng valve guide guys. So tara. So tanggalin ko muna yung valvula. Try natin. Yan guys, ito na yung ano natin, yung Click 125 na natuyuan, yung napabayaan ng langis. So yan, nabuo na natin. Asimbolin natin mga kabuknoy yung ating Honda Click 125. So ayan, nandun na yung chassis. Ayan, bubuhin na natin yan. So yan guys, okay na yung ginawa natin na Honda Click 125. So pandarin na natin. So yan guys, okay na yung ano natin, yung Honda Click 125.